Magandang gabi sa inyo lahat mga kanter. So bahagyang kumalma ngayon dito sa amin. Kaya susubok na tayo sa pamamana. So oras pala ngayon mga pasadong ano na, alas onse ng gabi. So ito, kasama ko pala ngayon si Marjon. Guys. <laughs> Marjon, so kami lang dalawa magmamamana ngayon. So subukan natin sa pangantuan sa pagitan ng malalim at mababaw. So sana makadali tayo ng ano, kulambutan. So patapos ng season nila, pero sana makahuli pa tayo. So yun, abang-abang na lang mga kanter.
So yun, matagal-tagal rin ng huli natin sisid, halos ilang buwan tayo hindi nakapagsisid dahil sa hindi magandang panahon dito sa amin. So ito, unang sisid natin mga kanter. Ito ang una natin nakita, isang talagbago. So malapad ng talagbago. Ito ang una natin pang ulam mga kanter. So sana makahuli tayo ng kulambutan. Ito sa sunod na dive natin, ayun, halos malaki sanang matampusa mga kanter. O bulgan ang tawag, tinatawag dito sa amin. Ito, nasa kalating kilo na sana. Sayang at nakawala pa. So hanap na ulit tayo. O, ito yung sunod nakita natin na nakadali na tayo ng isang kulambutan. Ayun, isang kiluhin, good size na mga kanter. So may pambenta na tayo. Sigurado na may isang piraso na tayong kulambutan. Ayos, at nakakita tayo kahit patapos na yung season nila. So payat na pala ngayon ang mga kulambutan hanggang sa mamatay na.
Ha? Hala. Hala, kasama natin mga kanter. Si Marjon. Kulambutan oh. Malaki na. Dali. Muntik pa pala makawala. <laughs>
So yun nga, at nakadali yung kasama natin. Kaya ayun, maghanap ulit tayo ng mapapana. So ito, may nakita tayo dito, isang isda. Ano kaya to? So yun, uh, talagbago pala mga kanter. O talagbago na tinatawag dito sa amin. Isang uri ng rabbit fish. So magkamag-anak yan ang mga danggit at samaral. Ito, so na-dive natin. Eh, ito yung nakita natin, isang Matampusa. So, yung spot pala namin talagang malabo mga kanter. Pinagtsatsagaan lang namin. Sisid lang na sisid. Sa ilalim kasi o sa pundo na tinatawag ay medyo malinaw. So sa ilalim ay pag nasa ibabaw ka hindi mo makikita yung ilalim. Talagang malabo kasi malapit sa ilog. Kabilaan kasi yung ilog dito sa amin. Kaya talagang madali. Halos mabilis magbaha dito sa amin. Mabilis lumabo yung dagat dahil sa galing sa ilog yung labo. At ito, kulambutan ulit mga kanter. Paalis na sana, papunta na sana doon sa part na malalim. So naabutan natin at ayun, hindi na nakapalag, namuti na yung likod niya. Halos nagitik natin mga kanter. Ayos, may pangalawang kulambutan na tayo. Ayos na, may pambenta ulit tayo, pandagdag. No, kung mapapansin nyo, malabo talaga yung spot namin. At eto, sa unan lang ng napagpanaan natin ng kulambutan, eto may isa pa. Ayos, malaki na to. Halos mag dalawa, dalawang kilo at kalahati na rin to mga kanter. Ito yung pinakamalaki na huli natin. So pangatlong kulambutan pala natin to na nahuli. Ayos. Pangdagdag ulit sa pambenta natin. Thank you Lord at nabigyan pa rin tayo kahit patapos na yung season ng kulambutan. So ito, hanap ulit tayo. So yan, sa nasa parting mababaw na tayo dito mga kanter. Ito yung nakita natin, isang pugita. Yan yung uri ng pugita na sa gabi lang lumalabas, lalo pag ano, buwanin. So talagang madalang yung isda, halos kunti lang dahil sa laki ng buwan, sobrang liwanag. Kaya halos ang ilap talaga ng isda. Ito, may nakita ulit tayo sa Mexic doon sa parteng ilalim, isang talagbago. Yan o, good size na. At pandagdag ulit sa pangulam natin yan mga kanter. Ayos, at nakapangdagdag tayo. At dito, halos malayo yung nalangoy natin bago tayo makahanap ng sunod na mapana. Ito naman sa sunod na dive natin, ito, nakita natin yung isang isda. Torsilyo o titson tinatawag dito sa amin. May tama na siya o siguro gustong kainin niya ng mas malaking isda. Kaso nadagdagan yung tama at ayun, sinalubong pa nga tayo at hindi natin yan nakuha mga kanter. Uh, sa next dive natin, ito. Ito, isang baraka o isang uri ng grouper mga kanter. So good size na. Yung itim na grouper to. Pwede na to pang ulam natin.
Dahil sobrang dalang talaga ng panay ngayon. So dito naman mga kanter ay ito, may nakita sana tayong isang pusit, malaki sana. Ayun, sobrang ilap talaga. Dalawa sana yan. Nakita rin ng kasama ko yung isang malaki at nagsabay sila. At ayun, di na natin nahuli. Hanap na lang ulit tayo. Ito, isang matampusa. So bali dalawa pala yan. Nandun rin yan sa yung isang kasama niya doon sa kabila na bato. So babalikin, babalikan natin kung nandun pa. Tingnan natin. Sana mahuli pa natin yung isa. So ito, nandun pa nga, nakasiksik sa ilalim. Yan o. Uh, umabante. Ayun, pinana natin. Natamaan naman natin kaso nang hinugot natin yung pana, ayun, hindi nakasama at nakawala at hindi na natin nahuli yun mga kanter. So yun, kaya hanap na lang ulit tayo ng panibago. At ito, isang manitis o goatfish. Ayun, patay ang buhangin mga kanter, halos di tinamaan.
Balik na kami mga hunter. Sobrang laki ng low tide. Ayan nyo, abot tuhod lang. Abot tuhod lang yung tubig. Halos di makalangoy. Hirap din makadaan ng babaw, sobra. No? Halos yung mga seaweeds lutang na. Hindi tayo makadaan ng maayos. Kaya maglakad na lang tayo.
So dito, malapit na pala to sa pangpang mga kanter. At ito, dinaanan namin yung pinanghuli namin ng danggit sa malapit na. Ito, at may nakita ulit tayo sa may danggit na ulit. So hindi palabas yung mga malalaki nito. So dito pala at may nakita rin tayo sanang isa. Ayun, kumaripas na. Kasama rin sana nung isa na una natin na pana. Kaso hindi na natin nabutan. Hinanap pa natin. Kaso wala na talaga. Kaya maghanap na lang ulit tayo. At eto, may nakita ulit tayo isang danggit. Nandun, nasa kulapo o sa seaweeds. Ayun, nahuli natin. Pangdagdag ulit sa pangulam natin yan mga kanter. At dito sa una naman at ayun, may isa pang danggit o pataway yan na tinatawag dito sa amin. Isang uri rin ng rabbit fish. Ayun, pangdagdag ulit sa pangulam natin. At dito lang sa unahan ay may nakita ulit tayo isang kanuping mga kanter o emperor fish. Yan o, halos malaki na. So tinatawag dito sa amin na saligan. Masarap yan na pangsabaw at sa prito, ayos din. At nadagdagan yung pangulam natin.
So papunta na tayo dito sa pangpang at ito yung isda. Hindi na natin tinanggal. Isang uri ng sweet lips mga kanter o tinatawag dito sa amin na latan. Ayun, nakawala at binalikan sana natin. Nandiyan na sa kabilang bato. At nadali na natin. So dito at uh, nakawala na naman mga kanter. Yan o. Talagang minamalas at nabugbog na yung isdang to mga kanter. At nahuli natin. So dito pala mga kanter ay nakauwi na tayo. So ito lahat ng huli natin. May tatlong kulambutan. So buti at nakadali tayo ng kulambutan. Kung walang kulambutan ay wala, mahina, makapang-ulam lang tayo. Buti at may isang pa pa rin kahit payat na yung mga kulambutan ngayon mga kanter. Yan pala yung lahat ng huli natin, mga isda at yung isang pugita. So apat na oras rin tayong namana. Halos sobrang lamig ng dagat. Yung ibabaw talagang sobrang lamig. So pinagtiyagaan natin kahit na sobrang labo. At eto, titimbangin na natin yung mga huli natin. So yun, yung isang kulambutan, yung pinakamaliit ay halos isang kilo rin. At yun din yung pangalawa. At ito yung pangatlo. So halos lampas rin na limang kilo yung huli natin na kulambutan. At ito naman yung mga isda. So pang-ulam natin yan mga kanter para hindi tayo problema sa pang-ulam. At isang kilo at kalahati yung pang-ulam natin na isda.
So yun, magandang hapon sa inyo lahat mga kanter. So mag-aalauna na pala. So umaga tayo nagising kanina. Kasi may mga inasikaso tayo dito sa bahay. So yung pala ulit lahat ng huli natin mga kanter. So nasa five in one fourth yung kulambutan. Tapos yung isda kasama yung pugita ay nasa isa, isang kilo at kalahati. So yun lang, ang bininta lang pala natin yung kulambutan. Tapos yung isda, yun ang pinangulam natin mga kanter. Tapos kumita tayo ng nasa six hundred twenty-five. So ayos na rin yun mga kanter. So sobrang dalang ng isda kagabi. Halos mahina talaga. Buwanin, lakas, ang laki ng buwan. Talagang mahina pag ganun mga kanter. So shoutout muna tayo mga kanter. So shoutout nga pala kay Alvin Janila. Yun, shoutout idol. Uh, shoutout na rin kay Nora Luisagi Mercado, Robert Mercado,
Lani Luisaga Mercado, Raymond Luisaga Mercado, Lali Luisaga Mercado, Noy Luisaga Mercado, John Michael Mercado. Yun, shoutout po sa family Mercado. So ingat po kayo palagi. Shoutout, shoutout na rin kay John Carl Aringo, John Joel Sanawan. So shoutout mga idol. Shoutout na rin kay Jari Sancha. Shoutout. Johnny Mercado, Alyon sa Antonio Sagrado, Sir Rick Ortil. Yun, shoutout mga idol. So shout na rin kay Paul Hermasura. Yun, shoutout po idol. Tapos kay Christian Sancha. Yun, shoutout Gunter. So shoutout na rin natin yung mga kapwa natin vlogger. So unang-una kay Bicol Ako Vlog. So yun, maraming salamat idol. At sa magkapatid na Sinarinan Fishing Adventure at Rapis for Fishing. So yun, maraming salamat mga idol sa pag-shoutout lagi ng channel namin. So ingat po kayo palagi. At shoutout na rin kay Urot T V Motovlog, Boy Glenn T V, Mandaragat Brother, Yumalig Mix Hunter, Nicolanong Canadian, Novi Arevalo, Biyahe ni Age, R M Sindong Mix Vlog, Romeo Turbila, Bro Chi T V. Yun, shoutout sa inyong lahat mga kanter. So sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo sa comment section at sa susunod na video ay shoutout namin kayo mga kanter. So yun lang. So maraming salamat sa mga solid supporters at silent viewers na lagi nanonood sa video namin. So yun, maraming salamat sa inyong lahat. At kung bago pa lang sa channel namin, huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe. At pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayo updated sa mga video na in-upload namin. So maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. So yun, maraming salamat sa inyong lahat mga kanter. So ingat po kayo palagi.